Isang magandang destinasyon naman na punong-puno nga ng excitement
Grabe!
at nakakamanghang tanawin na may mga nakakatakam pa na pagkain ang ating napuntahan dito nga sa paglilibot natin sa Legazpi City, Albay.
Wow.
So, eto guys, nandito na tayo ngayon sa loob at mamaya ah, tingnan natin yung mga room rates nila dito at ano pa yung mga may offer.
Ang lugar nga na ito ay eh, talaga namang naiiba sa lahat dahil talagang tribo-tribo o pang tribal ang vibes.
Wow, tingnan nyo oh, ang ganda oh. Wow, grabe oh. Eto na nga guys, yung mga temple cabana na room accommodation nila dito. Astig!
Sa design pa nga lang ng mga rooms nila, eh talagang mai-enjoy mo na. Siguradong marerelax ka pa at pampawala ng stress.
Tapos nagustuhan ko rin guys na may glass dito para kita talaga natin yung mga puno, mga halaman. Dahil ito ay nakakatulong para tayo ay ma-relax. Wow!
Meron din sila ditong fish pond.
Yan oh. Iba't ibang kulay yan. Wow! Ang ganda dito guys. Tapos ito guys yung kanilang swimming pool area. Yan. The best oh. Napakaganda actually. Wow.
At hindi lang yan, dahil mas lalong mamamangha ka pa sa lugar na ito dahil kitang-kita lang naman mula rito si Magayong Mayon Volcano.
Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.
At kung pagkain naman nga ang pag-uusapan ay wala hong problema dahil dito po sa loob ay may Kusina Sibra na nagsiserve nga ng mga masasarap na food katulad na nga lang neto.
Ito guys, ang isa sa mga mau-order nyo dito sa Kusina Sibra. Ito ay ang Bicolanong Bandel. Grabe. Ngayon lang ako naka-experience na ito at nakikita dahil sa isang orderan mo ay ito na talaga yung mga ipinagmamalaki ng mga masasarap na pagkain ng Bicol. Ang sarap guys ng pagkaluto. The best. Sarap. Wow. Woo!
At kung naghahanap ka naman ng masaya at thrilling na activity ay subukan nyo ang kanilang A T V Adventure.
Yay! <laughs> Kaya natin yan! Grabe yung trail na to, puro bato. So guys, sa mga gusto mag-zipline, merong entrance fee fifty pesos, saka additional three hundred pesos para sa mga gusto mag-zipline.
Siguro mga wala pang one minute yon. Pero twenty-five seconds lang na zipline. Pero grabe yung na-experience ko. Grabe. Ibang-iba. <laughs>
At pagsapit naman nga ng gabi ay bukod nga sa pag-ikot-ikot dito nga sa magandang lugar nila ay pwede rin ho tayo dumiretso doon sa kanilang Kape Zebra. Dito nga ay may mga coffee, mapahat man o cold, at nagsiserve din sila dito ng mga iba't ibang pagkain.
So eto guys ay tikman natin itong kanilang pili ensaymada. Wow. Try natin yan. Wow. <laughs> Panalo. Grabe. Choco chip.
Lahat ng mga nakita nyo ay masusubukan natin yan dito sa pag-stay natin sa Your Brother's House Tribal Village. Tara!
So eto palang Your Brother's House ay matatagpuan nyo sa Barangay Pawa, Legazpi City. So pwede po ito siya uh, mapuntahan kung gusto nyo mag-commute, pwede kayo sumakay ng tricycle. Ano ba makikita natin dito? So dito sa part na ito guys ay may makikita tayo dito mga mural paintings dito sa wall. Tapos kung makikita nyo naman ay napakalawak ho nitong kanilang basta open ground. Kuya J M, meron bang parking dito? Yes po, meron. Ito ay para sa mga kotse at ito naman ay para sa mga motorsiklo. Tapos ito yung kanilang lobby. So dito makikita natin, ah, ito yung mga amenities. Meron sila ditong Mayon A T V Tour. Hmm, nagpaparent din pala sila ng motorcycle. Pwede mag-bonfire. May swimming pool guys. May massage, room service, fish pond area, in-house restaurant, garden area, laundry services, tsaka Scarpa Bafur. Tapos yan, less twenty percent kung gusto nyo po mag-A T V on all A T V tours. Tapos meron sila ditong laundry, scrub and wash. Yan, two hundred plus fifty pesos delivery. Ito naman pala guys ang rate para sa mga gusto mag-rent ng motorcycle. five hundred pesos po for twelve hours and eight hundred pesos naman for twenty-four hours. Yan, ito yung mga reminders. Ito guys, sa mga nagtatanong kung magkano yung rates dito sa Your Brother House, kung gusto nyo po mag-A T V tour, tingnan nyo na lang guys yung rates.
Doon, nandun na lahat ng mga details, mga rates, kung magkano yung mga uh, rooms dito na pwede nyo nga pong pag-stayan. So, eto nga guys na room na kinuha ko ay itong uh, Temple Cabana.
So eto guys, ito yung second floor, ito yung first floor. So para makaakyat kayo sa kwarto, akyat muna kayo dito sa hagdan. Pero anyway, dito muna tayo sa ibabang bahagi nitong kabana na ito. Ito nga yung kanina guys, mayroong dalawang upuan dito. Tapos ito yung sink. Tapos nagustuhan ko rin na parang may garden area dito. And tingnan natin kung malakas yung tubig.
Yan. Tapos, ito. Ito yung banyo. So, bubuksan natin ito. At dito makikita natin, oh, malaki! So, hiwalay po yung shower area dito sa toilet.
Ngayon, dito sa second floor ay ito po yung bed nyo. Tapos, itong bed, kung makikita nyo, ay uh, malaki. Good for two persons. Siguro ang size ng bed na to ay queen size. Tapos, ang nagustuhan ko nga dito ay meron siyang isa pang floor papunta nga po sa itaas.
Kung gusto nyo nga guys mag-add ng uh, extra person, mag-additional lamang kayo guys ng five hundred pesos.
Sa room na kinuha namin, ang maganda ay meron siyang balcony.
Ito yung window nyo, yan, na may access kayo sa balcony. Yan, pwede buksan tapos pwede kayo lumabas. Kung gusto nyo dito, yan, mag-sightseeing ng mga magagandang uh, kapaligiran dito sa Your Brothers. Ito yon, ganda.
And pagdating naman guys sa pagkain, kung tinatanong nyo kung meron ditong makakainan, yes po meron. Meron ditong Kusina Zebra na nag-o-offer din o nag-serve din ng mga iba't ibang klaseng food.
Ito guys, ang isa sa mga ma-order nyo dito sa Kusina Zebra. Ito ay ang Bicolanong Bandel. Kung makikita nyo guys, meron siyang isang malaking rice na mataas dito. Tapos sa paligid niya, ito na nga yung mga Bicolano dishes.
Like may uh, pinangat doon, may adobadong pusit, may tinutungang manok. So talagang kung naghahanap kayo ng isang food bundle na puro Bicol dish, talagang yun yung orderin nyo. Masarap tsaka madaming serving. Good for four to five persons.
Mm. Ang sarap guys ng pagkaluto, the best. Pusit, alam niyo na kung anong lasa. Pero yung pinagkaiba is yung timpla, yung pagkaluto talagang yummy. Sarap. Wow.
May mga desserts rin sila dito na sure nga akong magugustuhan nyo din.
Woo.
Tulad na nga lang nitong kanilang Mayon Lava Cake.
Wow. Unang kain mo, malalasahan mo yung flavor ng ice cream, which is yung strawberry. Tapos sa dulo, parang may sasabog talaga sa bunganga mo na ito na ang anghang. <laughs> Ito yung talagang maanghang na malamig. Talagang wow. <laughs> Hmm. Tsaka sa ice cream, may mangunguya ka rin sa loob, which is yun yung mga balat o part ng sili. Kaya masyadong talagang parang may sasabog sa feeling kapag ito'y kinain nyo. Malamig na maanghang na masarap.
Masarap din itong kanilang pili, yema, halo-halo.
Mm, wow.
Tapos guys, nasubukan pala namin dito yung A T V rides doon po sa Black Lava.
So, nandito na tayo sa kanilang puro A T V.
So bago nga kayo sumabak o sumakay nga sa A T V ay meron muna silang onting orientation.
And slow down. Again, one line, follow, stop, and slow down.
So gusto ko lang muna guys sa inyo, i-share sa inyo, makikita natin dito sa loob kung saan dito nga nangyayari yung orientation. So meron dito mga uh, helmets. Pili na lang kayo. So required talagang naka-helmet while driving the A T V. Tapos ito, meron sila ditong souvenir shop by your brother. Meron sila dito mga, yan, long sleeve, mga shorts, uy, mga hat, tapos iba pa. So sir, uh, pag nag-trail kami, may expect ba namin na mababasa, mababasa kami?
Yes po, mababasa po kayo pag umulan, lalo na po pag sa ano, river crossings po natin.
Dadaan sa may ano. Ah, so expect nyo talaga guys na mababasa kaya. Siguro kapag gusto nyo nila mag-A T V, mag-ano na lang sila, mag-short or something na
Opo, short and regarding naman sa ano sa ating pang footwear, ah tsinelas na lang po talaga.
ano,
White, not white shoes.
advisable tsinelas. Opo.
Kasi kawawa yung white shoes.
At meron sila ditong practice area bago kayo pumatuloy doon nga sa destination na napili nyo.
Kahit mga ganito sir na mga medyo umaambon, nagpapa-A T V kayo?
Yes po sir, rain or shine po tayo. Opo.
Pinagkaiba lang kapag rain, medyo yung mayon, hindi natin makikita.
Yes po. <laughs> Kaya marami po talagang nag-A T V, kadalasan umaga po talaga.
Oo, umaga.
Kasi clear po si volcano.
Yes, opo. So, ayun, natapat tayo na medyo naambon kaya hindi natin ngayon siguro makita doon ang Mayon Volcano.
Grabe yung experience ko dito talaga sa A T V nila dahil ano, sobrang, ano pala, sobra two hours yung ano, balikan na bali yon, two hours ride, talagang sulit na sulit ang ibabayad nyo. Pero meron yung apat na trail eh. Ang pinili namin is yung, ah, Black Lava. Para mabilis lang, tsaka yun yung laging, ah, kinukuha din ng ibang mga guests nila, yung Black Lava. Sa A T V guys, talagang doon ako nag-enjoy dahil grabe yung trail na dadaanan nyo. Tumawid kami sa ilog, umagi kami sa mga bato-bato, tapos grabe. <laughs> Hindi ko malimutan yung experience na yun. Talagang kung naghahanap kayo ng exciting talaga na activity sa Legazpi City, Albay, A T V talaga ang isa sa mga marerecommend ako.
So guys, sa mga gusto mag-zipline, merong entrance fee fifty pesos, tsaka additional three hundred pesos para sa mga gusto mag-zipline.
Pero bago kayo, ah, mag-zipline, ay meron mo ng tour guide na sasamahan kayo papunta ho doon sa itaas.
So expect nyo na guys, pagpunta doon nga sa may binugan ni Mayon, aakyat kayo dito sa mabatong bahagi ng bundok ng lugar na ito. Yan. Hawakan na natin itong kable ng zipline.
Yun, Mayon.
Sa itaas, meron doon parang landingan ng helicopter. Tapos doon yung pinaka ano talaga ng mga turista, pinaka destination nila kapag gusto nyo mag-zipline.
Sa wakas guys, eh, narating na rin natin itong sinasabi nilang Black Lava. Dito ay makikita natin, syempre, yung magayon, maganda na Mount Mayon Volcano.
Sabi sa amin ng tour guide, yung mga bato raw guys na mga nakikita natin doon ay yun daw ay ang dating lava ng Mayon Volcano na binuga neto nung taong two thousand six eruption.
So ito guys, oh, nahawakan ko guys ang lava na galing sa Mayon. Grabe. So ngayon lang ako makakahawak ng bagay, isang bagay na galing mismo sa Mayon Volcano. Yan. Ito na guys, nahawakan ko. Ito siya. At dito nga po sa itaas, makikita natin dito yung overlooking ng Legazpi City, Albay. Ito yun guys. Yan. Yan. Tingnan nyo.
Pagkatapos nga natin dito ay kung nag-avail nga kayo ng zipline ay ito ang magiging way nyo pabalik dun sa ibaba.
Kuya, itong zipline gaano kahaba?
three hundred ten meters, sir.
three hundred ten meters.
Oo.
Wow.
Pero kung hindi kayo nag-avail ng uh, zipline, eh balik naman kayo, lakad naman kayo, papunta pabalik.
Alright, pwede na.
Yes, sir.
Yeah! Wow! Thank you.
Akit po, sir. Akit.
Okay pa ako. <laughs> Wow, stay, grabe yung experience na yun. Grabe, <laughs> ang bilis. Magtiwala ka lang guys sa kanila, sila na bahala sa'yo. <laughs> Opo. Okay na? Wow. <laughs> So, yun, siguro mga wala pang one minute yon. Pero, na, pera? twenty-five seconds lang na zipline, pero <laughs> grabe yung, ah, grabe yung na-experience ko, grabe. Ibang iba. <laughs>
Tapos sa A T V, pag pabalik na, eh sa kalsada kayo dadaan. So wala nang yugyog, wala nang alog, kundi talagang enjoyin nyo na lang yung pag-drive ng A T V pauwi.
Yun guys, eh, nakabalik na kami dito sa A T V tour sa Your Brothers.
Hi, sir. Cold towel for face and arms, sir.
Opo. Uy.
O, di ba? <laughs> May pamunas. Pagkatapos natin mag-A T V, may pamunas. Siyempre, pang-remove ng mga dirt na umano nga sa ating muka. Yan. Wow.
Talagang na-enjoy ko talaga yung uh, A T V activities sa Your Brothers Mayon A T V Ride. Talagang wow. Next time kapag babalik ako dito, talagang susubukan ko naman yung ibang trail nila.
Ngayon guys, kapag gabi naman ay maaari tayong pumunta dito nga po sa Kape Zebra. Kaya tara, pasok tayo at tikman natin kung ano yung mga food na mga ino-offer nila dito. Tara!
So doon guys, eh, matitikman rin natin yung mga the best coffee talaga na natikman ko personally. And then nagsiserve din sila doon ng mga rice meals, mga pastry at iba pa.
Guys, nakatikim na ba kayo ng Bicol Express pero in pasta style? Ito meron dito sa Kape Zebra. Pero ito nga kakaiba dahil Bicol Express in pasta nga. Kung makikita nyo, ito yon. Yan, tikman natin yan. Mmm, amoy pa lang niya guys, parang talagang katulad talaga sa Bicol Express na may gata, na may uh, maliliit na mga shrimp. Yun, andun eh. Mmm, wow. <laughs> Yun. Yun. <laughs> Maanghang nga, tapos creamy, tsaka malalasahan mo talaga yung pagkagata talaga ng isang Bicol Express. Para kang kumain nga ng pork Bicol Express pero in pasta style. Mm.
Subukan nyo rin itong kanilang pili ensaymada.
Mm-hmm. <laughs> Nagustuhan ko yung pagka-cheesy nitong ensaymada na to. At guys, doon sa gitna, nandun pala yung ano, parang pili. You know? Wow. Wow.
Masarap din itong kanilang pizza. At ito guys, itong kanilang choco chip. Wow!
Favorite ko talaga yung mga ganitong drinks, lalo na sa ibang mga coffee shop. Mm. Try nyo na rin ito kapag nabisita kayo dito sa Kape Zebra. The best. So kita nyo naman guys yung mga may offer ng Your Brother's House dito sa Legazpi City, Albay. Nagtry tayo mag-A T V activities nila dito at kumain nga tayo dun sa Kusina Zebra. Tapos na-try din natin yung uh, Kape Zebra. Napakasarap ng food. At ito yung ilan sa mga dapat nyo ma-expect or masubukan kung gusto nyo nga mag-stay dito sa Your Brother's House Tribal Village. Worth it ang pagbisita nyo dito at sure akong mag-i-enjoy kayo.